Congratulations, Zion Show!
Kakaibang disiplina ang kanilang routine.
Lahat ng gamit kailangan ayos, pati pagkain namin, bawas.
Lagi kami naka-ready kahit saan po kami magpunta.
Pero bihasa man sila sa pagtatanghal sa ibang bansa. Sa Pilipinas, kaba ang nangingibabaw sa kanila.
Ayaw mo magkamali, ayaw mong mapahiya.
Every time lumalabas kayo ng stage, lagi kayo may element of surprise.
Walang kapantay sa lahat ng pinuntahan po naming bansa.
Sa darating na Battle of the Champions.
Ang practice nito mas mabigat kaysa sa mga dati namin ginagawa na 2 weeks lang o kaya 1 week lang pwede na.
Bitbit ang disiplina at karanasan. Ang talentadong acrobats na kaya ang magsasalo sa tagumpay.
It's absolutely a world-class performance.
Talentadong Pinoy, Battle of the Champions 2011, live sa Ynares Center Antipolo ngayong Sabado at Linggo na, dito lang sa TV5.